Ano bang dapat gawin dyan sa mga vendors na yan? Anong dapat na action ang dapat gawin dyan?
Upuan.
Kaipuhan mamantener ang kaayusan. So pinag-ulayan mo, kaipuhan mamantener ang kaayusan. So pinag-ulayan mo niya, pig-identify mi hain si mga vendors na gusto tang ayuson, papaano ta aayuson, um, si registration ka mga vendors para na asikaso sinda, si sanitation na kaipuhan, kay ayaw ng swamo dahil um, si kaipuhan na set up, si possibility na pagbanggi may mga streets kitang sasaraduhan. Pero ang pinaka-essence lang, primero, syempre si mga si mga legitimate stallholders ng market di man ma maapektaran. Pero at the same time, tinataonan tamang pagkakataon si iba maghanap buhay. Kaipuhan talagang magibo na ning policy. So ang urulay, after kang meeting, magkakaigwa ng sit, um, written policy on vending, tas isasubmit na sa sanggunian. Tabaha kaipuhan magpasa ning ordinansa, lalo na kung may ipepedestrianize kita mga tinampo paghapon.
O, ayan nga mga kabatang helmet. Si Mayor Leni Robredo nagkaroon ng meeting, di ba, par?
Hmm.
Para nga dyan sa market, enterprise, basta yung namamahala para doon sa palengke. Mm. Di ba?
Hmm.
So, ayan, kailangan talagang upuan at pag-usapan. Hindi kailangan ng maaksyon na kumpiskahan.
Oh. Oh, may bakbakan na ano ah.
Oo, tatanggalin ko lahat yan, yan, yung mga vendors na yan sa daan, yan, yan, sa likod yan.
Ah, yan, yan, yan. Kunin na, yan, yan.
Oh.
Confiscate lahat yan.
Hindi kailangan ganon. Kailangan ng aksyon, pero hindi kailangan maaksyon.
Hmm.
Kasi wala namang camera, di ba?
Oo. Ah.
Hindi ito pelikula. Oh, di ba?
Ah. Ah.
Kailangan upuan, pag-usapan para malaman kung ano yung solusyon, no? Di ba? Ayan naman, no, narinig niyo naman kay Mayor Leni Robredo.
Mm, mm.
Para malaman din, Videographer, paano yung mga bagong mga sellers na magpaparegister, paano yung sanitation, o, di ba?
Oo. Hmm. Mm. Paano yung makataong solusyon?
Yes. Kaya kailangan upuan, pag-usapan para malaman kung ano yung problema at ano yung magiging solusyon. Hindi kailangan kumpiskahin.
Mm. Oh, kunin mo na yan. Eh, yan, ayan pa, yan, ayan pa.
Yan, yan, yan buong kalsada na yan.
Yan, yan, linisin lahat yan.
Linisin, kunin, kunin ang mga paninda ng mga vendors.
Paano yun, paano na yung mga paninda pag kinuha?
No, diba? Saan mapupunta? Oh well, pero ayan nga mga kabatang helmet, iba talaga kay Mayor Leni Robredo, no?
Mm. Mm. Orolay-olay.
Oo, kailangan pag-usapan, diba?
Usap-usap.
Usap-usap para malaman kung ano yung problema at ano yung magiging solusyon.
Mm.
Nakakaloka kasi iba eh, no? Yung, yung iba talaga.
Ah, yung iba eh.
Pero ayan nga mga kabatang helmet, kung gusto mong video to, huwag na mag-subscribe at click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga ganap ni Mayor Leni Robredo. Yes, video ka par.
Kay Leni tayo!
Leni! Wala pa akong outro!
Ah, wala pa ba?
Ah, basta sabi, Leni tayo!
Kay Leni tayo!
Basta sabi ko nga sa buhay niya, helmet din ang buhok keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Kay Leni tayo!
Kay Leni tayo!